Eh kung kay kuya nga eh, hindi siya naniniwala, sa akin pa kaya. Ah, ganon.
Hmm.
Yan, ganon ang ano, ganon ang ang point of view nung, nung mga nasa loob din talaga na talagang fanatics. Naawa ako. Ang naramdaman ko, hindi awa, ah, hindi ano eh, hindi natutuwa ako sa ano, awa.
Hmm.
Pero yung demeanor niya, as if parang sure na sure siya sa finals. Mali, yung alam mo yung ganong nakikita ko sa kanya. Sabi ko nga sa kapatid ko tsaka sa misis ko, alam mo, siguro wala pa naman ako nabasa sa Biblia na ano, Pedro, ah, kita na lang tayo sa finals, ha? Ha? Kayo, ha? Kita tayo, ha? Si Pablo, nagsabi na, sabi nga ni Pablo, kahit siya, nag-iingat din siya, eh. Na wag siyang maano, di ba?
Hmm. Oo, correct.
Nagsisikap siya. Kaya nga, pagdating niya sa dulo, nung malap, nung tumanda siya, na naramdaman niya yung ano eh, yung parang, ay, nandito na ako sa dulo. Hindi niya sinabi sa mga ano niya, eh, ano, kita na lang tayo sa finals. O, ikaw, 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 ayaw mo niwala, kita tayo, ha. Ganun. Walang ganon. Sabi ko, ano yun eh, uh, medyo ang dating ng pagmamayabang. Eh, sa isip, sabi, sabi ko nga sa kapatid, sa ano, kakilala ko na, pinsan ko na, na miyembro pa dyan.
Oo.
Sabi ko, alam mo, hindi naman yan ang original na iglesia ng Diyos eh. Uma, nakikianib lang din yan eh.
Mm.
Sabi ko, eh, bakit ano, bakit yan? You know, sabi ko, eh, sabi ko, tao lang naman din ang nag-ano niyan sa lupa eh. Sabi ko, pero yung totoong iglesia ng Diyos nasa Biblia.
Mm.
Yun ang paniwala ko. Lahat tayo may access doon. Hindi lang iisang grupo. Ganun man, eh, bahala na ang Diyos at the end of the day.
Yes, at the end of the day,
Basta, but at the end of the day, bahala na ang Diyos sa kanila, bahala na rin ang Diyos sa atin.
at him. Ganun.
Pero, ang ang sagot ko doon sa nagsabi sa akin sa finals, eh, kapatid, sasabihin ko sa kanya, wag naman. Sana parehas tayong maligtas. Yun, yun ang prayers ko.
Mm.
Wag ka mapahamak, wag ako mapahamak.
Oo, tingnan mo.
Lahat tayo maligtas. Walang mas nakakaangat sa ating dalawa. Yun ang prayers ko talaga, bro.
Ayun. Ang ganda nung ano, Brad Jimel, ang ganda nung ano, ang ganda nung sinabi mo. Ramdam mo yung sincerity doon sa sinabi mo. Ramdam mo yung, yung compassion doon sa doon sa salitang binita, binitawan mo na sinabi nung kapatid na magkita na lang tayo sa finals. Yung sinabi niya, sabi mo kanina, with conviction, na para bagang uh, one hundred percent sure siya na
Oo, sure na sure eh. Makikita mo sa kanya eh. Talagang, talagang kumikinang siya sa habang sinasabi niya yun eh. Alam mo yun?
eh, pero with the tone of your voice, nararamdam, mararamdaman mo na meron ka mensahe doon sa kapatid na ano. Eh, sana naman, brother, wag naman ganun. Uh, ako, tanungin, eh, sana magkita tayo pareho na maliligtas sa finals.
Oo. Oo, yun ang, yun ang panalangin ko, na lahat tayo, walang, alam mo yun, hindi yung, oh, ah, hindi tayo nagkakasundo, ah, mapa, mapahamak ka sana. Hindi ganun. Hindi ka nga dapat magdasal ng ano eh, ng ikapapahamak ng kapwa mo, di ba? Huwag mo namang gawin yun.
Kahit nga napahamak na nga yung kapwa mo, ang utos ni, ng Diyos sa Biblia, huwag kang magagalak pagka ang iyong kaaway ay nabuwal.
Kaaway, nabubuwal.
Mabilisan lang. May, may mga tao kasi dito, pasensya na sa likod ko eh.
Oo, mabilisan na mabilisan lang kasi merong sinasabi na post si Sunny Catan, yung bang nakikinig sa'yo na paninira at chismis na sinasabi mo, bumubuti ba o sumasama? Pakisagot, brother, ano, brother Jamel Goods.
Yung, yung, naki, yung nakikinig sa'yo,
Oo.
sa awa naman ng Diyos, maayos naman kami. Hindi naman kami gumagawa ng masamang gawain. Sa awa ng Diyos naman.
Oo.
Um, makikita mo naman yung mga kapatid dito na patuloy pa rin sa paggawa. Nag-sharing kami, interesado pa rin kami sa Biblia. O okay, okay naman kami, awa ng Diyos. Ang pamumuhay namin mag-asawa, ganun pa rin naman. Kumbaga, uh, ako, awa ng Diyos, trabaho, pamilya, nagbabasa, uh, nakikihalubilo sa mga kapatid na umexit. Ayun lang, may napadalaw lang dito, bubulong ko na lang sa'yo one of these days. Yeah, kilala mo to eh, dumalaw lang sa akin bigla. Tapos sabi ko, Brad, kamusta ka na?
Oo.
Namiss kita. Sabi ko sa kanya. Ang ngiti niya sa akin at ang tingin niya sa akin, di siya makatingin. Sabi ko, bakit ganito? Ako nga, dap- ako yung di bang umexit? Di ba dapat ako yung, kung sa, sa tingin nila ako yung masama, ako dapat yung naiilang, pero hindi eh. Nakita ko sa kanya naiilang siya, uneasy siya, at lumayo pa siya sa C C T V camera ng building. Talagang umiwas siya para walang ebidensyang pumunapa, napadaan siya. Ang sabi ko na sa kanya, Brad, alam mo, ang, ang pinagtataka ko lang, bakit nyo naman kailangan i-block yung mga kapatid? Yung mga, mga kapatid na yun, kilala ko yun. Sabi ko, mabubuting tao yun. Sabi ko, bakit nyo kailangan gawin yun? Sabi ko lang niya ganito, eh, Brad, ano, eh, kita na lang siguro sa finals at uh, mahahayag naman. Sabi ko, ang alin? <laughs> Sabi ko, sabi ko, sabi niya, ang ano, sabi niya, mama, malalaman naman yan sa finals, sa finals. Sabi niya, oh, ganun ba? Sabi ko, eh, ganun na nga siguro. <laughs> Sabi ko. Tapos, ang sabi ko sa kanya, alam mo, minsan pag-usapan natin, very civil lang naman, di man tayo mag-aaway. Mag-usap lang tayo. Di ba katulad ng dati, total, dati naman, dumadalaw ka sa amin, kinakausap mo ko. Sabi ko, oh, pag-usapan lang natin, hindi siya kumikibo. Nalaman ko na lang sa kapatid ko sa laman, na ano, sabi sa kanya, ano, uh, tawag dito, eh kung kay kuya nga, eh, hindi siya naniniwala, sa akin pa kaya. Ah, ganon. Yan, ganon ang ano, ganon ang ang point of view nung, nung mga nasa loob din talaga na talagang fanatics. Naawa ako. Ang naramdaman ko, hindi awa, ah, hindi, ano eh, hindi natutuwa ako sa ano, awa.
Hmm.
Pero yung demeanor niya, as if parang sure na sure siya sa finals. Mali, yung alam mo yung ganong nakikita ko sa kanya. Sabi ko nga sa kapatid ko tsaka sa misis ko, alam mo, siguro wala pa naman ako nabasa sa Biblia na ano. Pedro, ah, kita na lang tayo sa finals, ha? Ha? Kayo, ha? Kita tayo, ha? Si Pablo, nagsabi na. Sabi nga ni Pablo, kahit siya, nag-iingat din siya, eh. Na wag siyang maano, di ba?
Hmm. Oo, correct.
Nagsisikap siya. Kaya nga, pagdating niya sa dulo, nung malap, nung tumanda siya, na naramdaman niya yung ano eh, yung parang, ay, nandito na ako sa dulo. Hindi niya sinabi sa mga ano niya, eh, ano, kita na lang tayo sa finals. O, ikaw, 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 ayaw maniwala, kita tayo, ha. Ganun. Walang ganun. Sabi ko, ano yun eh, uh, medyo ang dating ng pagmamayabang. Eh, sa isip, sabi, sabi ko nga sa kapatid, sa ano, kakilala ko na pinsan ko na, na miyembro pa dyan.
Oo.
Sabi ko, alam mo, hindi naman yan ang original na iglesia ng Diyos eh. Uma, nakikianib lang din yan eh.
Mm.
Sabi ko, eh, bakit ano, bakit yan? You know, sabi ko, eh, sabi ko, tao lang naman din ang nag-ano niyan sa lupa eh. Sabi ko, pero yung totoong iglesia ng Diyos nasa Biblia.
Mm.
Yun ang paniwala ko. Sabi ko, lahat tayo may access doon.
Mm.
Hindi lang iisang grupo.
Exactly, ang ganda nung punto mo. Ang ganda ng punto mo na lahat tayo merong access doon sa totoong iglesia na nasa Biblia, hindi lang ng isang grupo. Napakaganda nung punto mo doon.
Kasi ano bro, ang premise is, ang gusto, ang gusto ng Diyos, di ba, ang lahat ng tao maligtas.
Amen.
So bakit bakit niya lilimitahan sa isang as grupo, isang iisang uh, bansa lang? I mean, ano yan? General yan, sa lahat yan. Kaya nga Biblia, ano eh, well-circulated naman, di ba?
Exactly.
So, um, kunyari, merong, ang paniwala ko, kunyari, merong isang tao nakapagbasa ng Biblia, hindi naman niya alam ang dating C G I, pagpalagay mo na, eh, naniniwala siya doon sa Biblia, hindi man niya matapos, ang paniwala ko, hindi man niya matapos yung Biblia ng buong buo, pinilit niyang maintindihan, na, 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 nananampalataya siya sa nasa Biblia. Alam ko, ang Diyos, ano naman, mahabagin.
Amen.
Hindi naman, hindi naman niya sasabihin, oh, hindi mo naintindihan yung Apokalipsis, ha, yung hiwaga, hindi mo na, hindi naman niya, hindi naman siguro ganun ang Diyos. Kasi tayong mismo, sa laman, may limitasyon tayo eh.
Mm. Mm.
So, basta ang, ang, ang ginagawa namin, like what you've said a while ago, kamusta naman, based on sa sinasabi ni, ni Sonny Catan, kaming mga lumabas, mas naliwanagan, yun lang masasabi ko. Mas naging open-minded kami. Nakita ko yung mga kapatid na umexit na hindi sila judgmental. Nakakita ko ng same feeling na naaawa kami dun sa mga nasa loob na gano'n, nang, nang, gano'n ang mag-isip. May pinsan ako, ayaw na rin makipag-usap sa akin. Yung mga ganun, bakit?
Mm.
Meron akong kaibigan sa lokal dyan sa may Marikina, in-unfriend ako. Sabi ko, bakit? Wala naman ako nagawang masama. Kung meron tayong differences, pag-usapan natin ng maayos.
Mm.
Hindi natin kailangan i-block yung isa't isa, mag-iwasan sa isa't isa. Eh bakit nung araw, sabi ko, ang tatap, ang tatapang, di ba? Ang tatapang ng mga nasa loob, ah, ganun, debate tayo.
Mm.
Ganyan. <laughs> Ngayon, ayaw. Bakit ayaw? Ayaw mag-usap. So, kasi may instruction yata ang paniwala ko.
Mm. Mm.
Na kapag ano, may laban na daw, i-block na. Eh, hindi ko naman masisisi, di ba?
Mm. Yes. And yung instruction na yun, galing sa taas.
Ayun. Eh, nasa kanila na yun. Basta kaming mga umalis, awa tulong ng Diyos, eh, maayos naman kami at sana hanggang huli, no, ma- maawa ang Diyos sa amin. Yun lang naman ang pag-asa namin eh. Uh, mag, alam naman ng Diyos kung ano nasa puso ng tao eh. Hindi ko alam yung puso ng iba na sinasabi na ano daw, kilala niya ang puso sa gawain. Hindi ko alam yun eh. <laughs> Nung nagsabi ng ganun minsan, ah, kilala ko puso ni ganyan sa gawain. Hindi mo naman nababasa puso ng tao eh. Ang Diyos lang naman na makakaalam ng puso mo eh.
Mm.
Kaya kung anong nasa puso ko, nasa puso ng mga umexit, bahala na ang Diyos sa araw ng paghuhukom. Yun na lang.
Exactly. Kaya ano eh, sabi ng Biblia, kung ikaw, Panginoon, ay magtatanda ng aming mga kasalanan, sino ang makakatayo sa amin?
Tama. Amen. Ayun.
Kaya ano eh, parang, parang itong mga ito, eh, walang kasalanang nagawa.
Eh.
Eh, until nga ngayon, kayo nga, Nikatan, biruin mo. Eh, naku, ano-ano bang mga ginagawa mong kasalanan sa Nikatan? Yung kasinungalingan nga yan, naku, mas mas pa sa mga pinagagawa mong mga kasalanan before.
Eh, ngayon, ganun man, eh, bahala na ang Diyos at the end of the day.
Yes, at the end of the day,
Basta, but at the end of the day, bahala na ang Diyos sa kanila, bahala na rin ang Diyos sa atin.
at end, then,
Pero, ang ang sagot ko doon sa nagsabi sa akin sa finals, eh, kapatid, sasabihin ko sa kanya, wag naman. Sana parehas tayong maligtas.
mm.
Yun, yun ang prayers ko. Wag ka mapahamak, wag ako mapahamak.
Oh, tingnan mo.
Lahat tayo maligtas. Walang mas nakakaangat sa ating dalawa. Yun ang prayers ko talaga, bro.
Oh, ang ganda nung ano, Brad Jimel, ang ganda nung ano, ang ganda nung sinabi mo. Ramdam mo yung sincerity doon sa sinabi mo. Ramdam mo yung, yung compassion doon sa doon sa salitang binita, binitawan mo na sinabi nung kapatid na magkita na lang tayo sa finals. Yung sinabi niya, sabi mo kanina, with conviction, na para bagang uh, one hundred percent sure siya na
Oo, sure na sure eh. Makikita mo sa kanya eh. Talagang, talagang kumikinang siya sa habang sinasabi niya yun eh. Alam mo yun?
eh, pero with the tone of your voice, nararamdam, mararamdaman mo na meron ka mensahe doon sa kapatid na ano. Eh, sana naman, brother, wag naman ganun. Uh, ako, tanungin, eh, sana magkita tayo pareho na maliligtas sa finals.
Oo. Oo, yun ang, yun ang panalangin ko, na lahat tayo, walang, alam mo yun, hindi yung, oh, ah, hindi tayo nagkakasundo, ah, mapa, mapahamak ka sana. Hindi ganun. Hindi ka nga dapat magdasal ng ano eh, ng ikapapahamak ng kapwa mo, di ba? Huwag mo naman gawin yun.
Kahit nga napahamak na nga yung kapwa mo, ang utos ni, ng Diyos sa Biblia, huwag kang magagalak pagka ang iyong kaaway ay nabuwal.
Kaaway, nabubuwal. Oo.
Huwag kang magagalak, bawal yun.
Eh, eh ako, basta ako, naawa, ang, ang naramdaman ko, awa. Hindi ko siya, hindi ko na siya kinibo. Kumbaga, na, napaano na lang ako, napakagat labi na lang ako.
Tapos mabigat kasi yung salitang magkita na lang tayo sa finals. Parang sinabi sa parang sinabi mo sa kaharap mo eh sa demonyo ka.
Yes.
In, in sa ano, ano at the back of your head. Ako tama, ikaw mali, parang ganon.
Yes. Exactly.
Pero like I said, minahal ko naman yung iglesyang yan. Minahal ko kayong lahat. Um, fourteen years ako dyan. Hanggang ngayon, pag nakikita ko yung mga kamag-anakan ko dyan, mga, mga, mga naiwan dyan, mahal ko kayong lahat. Gusto ko pare-parehas tayong maligtas. Yun lang. Wala na ako ibang, wala na ako ibang ano, wala na ba ako ibang iba pa.
Ayun. Brad, ano, Brad Jamel, meron lang nagpapa-shoutout sa'yo dito, si Brother Ricky Almuete.
Nako, si Brad Ricky. <laughs> I'll see you soon.
<laughs> Ayan, Brother Ricky Almuete.
Ayun. Eh, nagpa-, nagpa-, nagpaplano kasi kami ng, nagpaplano kasi kami ng get together sa long weekend, God willing, next week.
Ayun, ayan.
Eh, magkita-kita sana kami, awa ng Diyos. Pero yun lang, um, before I let, uh, I let you go, bago ako bumalik sa ginagawa ko, um, yun lang ang prayers ko, yung mga, kung may nakikinig man, most probably na nandiyan dyan sa loob. I mean, hindi kita pipiliting umalis, hindi kita pipiliting what for whatever reasons. I mean, um, ang ano ko lang, prayers ko lang is, you know, um, number one, magsuri pa rin tayo. Yun ang advice ko. Pangalawa is, uh, mag, pagdasal natin ng isa't isa, you know, yung ganun lang. So, yeah, that's it.
Oo, kasi Brad, ano, Brad Jamel Goods, before you leave this uh, live, uh, telecast, telecast, eh, si San Pablo, nung nag-exit yung pamilya, yung sambahayan ni Onesiforo, hindi niya sinabi sa mga kapatid, huwag niyo nang kakausapin yung pama- sambahayan ni Onesiforo. Pero, nakasulat oh, sa Biblia, maliwanag na nakasulat, pagkalooban nawa ng habag ang sambahayan ni Onesiforo, sapagkat madalas niya akong pinaginhawa. Nung ako'y nasa Roma, hinanap niya akong buong sikap. Naglingkod siya sa akin, hindi lang sa akin, pati sa uh, mga kasamahan ko, sabi ng Biblia. Nako, eh, ito palang doktrina, aral ni Daniel Razon, eh, perfect opposite dun sa itinuturo o iniaaral ni Apostol San Pablo.
Yun na nga. Tsaka yung ano, siguro isa rin sa mga naging ano ko rin, motivation ko, kaya ano, kaya umexit ako. I mean, yung, yung, yung si Pablo kasi, ano eh, um, paano ko sabihin? Um, iba eh, iba. Pag binasa mo ang Biblia, makikita mo yung alagad ng, alagad ng Diyos eh. Kung paano nabuhay si Pablo. Magbasa tayo mga kapatid ng Biblia. I mean, ini-encourage ko kayo. Magbasa tayo, bigyan natin ng panahon, yung mga lalo na yung mga umexit. Bigyan pa rin natin ng panahon, magbasa tayo. Ang ganda. Lalo na pag uh, nakikita niyo yung pamumuhay ni Pablo, nagbebenta siya para maikabuhay siya. Sabi nga niya, di ba, may karapatan nga siya manghingi, pero ina-avoid niya. Di ba?
Mm. Yes.
Kasi ano eh, may danger dyan eh. Alam mo yun, may danger sa pera.
May, may danger. Eh, ay, naku.
Oo.
may danger dyan. Kung pwede kang makurap ng pera.
Alam mo, nung nabasa ko yung, ano, Brad Badong, nung nabasa ko sa Biblia yun, na may sinabi si Pablo ganun. Sabi ko, naramdaman ni Pablo, para may warning na rin siya na, oh, pag tinouch ko tong area na to, baka mapahamak ako kasi may temptation dyan.
Mm.
So, ayun, madami, madami akong mga na- na-realize pag-exit ko. But again, like I said, my prayers is lahat tayo, katulad ng gusto ng Diyos, yung kalooban ng Diyos, di ba, lahat ng tao maligtas. Dapat ganun din ang kalooban ko rin siguro, na gusto ko pati kapwa ko maligtas, hindi lang ako. So, hindi tayo mag, lahat tayo magkikita sana, God willing, sa finals.
Mm.
<laughs> Yan.
Amen. Amen.
Maraming salamat sa Diyos, Brad Jod, uh, Badong. At uh, tapos na yung anak ko eh.
Oo.
Nag-picture taking kasi sila eh.
Oo. Ayun, ayun. Maraming maraming salamat, Brad J. Melgutz. At konting ano lang, pakilala ka, hindi ka nakapagpakilala.
Oy, ako po, po pala ay taga North uh, America. fourteen years po ako sa Iglesia. So, uh, hindi po ako tik-tik. <laughs> Ako na ako magsasabi. Talaga pong dinevote ko yung time ko dyan. Madaling araw, nagigising ako. Three days yan, pasalamat. Every week may pasalamat. Every now and then, nagpupunta ng Apalit. Yun. I mean, lahat po na binigay ko yung time ko dyan. Pero, uh, ganun pa man, uh, papasalamat pa rin ako sa Diyos kasi hindi naman tayo pinababayaan. Yun lang po.
Ayun. Maraming salamat, kapatid na J. Melgutz. Siguro naman, nasagot na yung tanong ni Kata. Yung bang mga nakikinig sa'yo, Badong, kulang na lang lagyan ng badong eh. Yung bang mga nakikinig sa'yo, na paninira at chismis, bumubuti pa o sumasama?
<laughs>
Ayan, sinagot kayo ni Brad J. Melgutz.
Yeah, ang, ang prayers ko naman sa nagsabi nun is, uh, you know, um, sana awa ng Diyos, you know, um, maging, uh, maging maayos ka, physically, maging maayos siya, uh, health-wise. Ayun, yun ang prayers ko sa kanya. Pero sana mabuksan din ang isip na, uh, you know, maka, magkaroon sana ng dialogue, yung debate sana maganda, ma- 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 matuloy.
Hmm.
Kaya lang mukhang hindi mangyayari. Ayun.
Kahit na nga hindi debate eh. Ano lang, uh, malaya.
Normal na conversation lang, oo.
Yeah, normal conversation lang. Brad Sonny, pwede mo bang sabihin sa akin na ano ba yung sinasabi mo na yung bang mga nakikinig sa sa'yo, Badong, eh, bumubuti ba o sumasama?
Oh.
Pag-usapan natin in a, in a proper manner. Walang ano, walang um,
Mm. Oo, pero pero para sa ano, bro, para sa pami-pamilyang umaalis, I think ano eh, there's something wrong. Dapat ano eh, kung ikaw ang miyembrong nasa loob, pami-pamilya umaalis, bakit kaya?
'Di ba?
Ayun.
Bakit? You, you, you should you should be open-minded. Hindi naman dahil sa lumaban eh or what eh. May may ano eh, meron merong nangyayari. Yun lang masasabi ko. Which of course, hindi ko na alam in depth kung ano talaga, kung ano man ang mga pinagagawa talaga nila in details. But I you will observe if if you try to be sensitive enough, you'll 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 try to to observe what's going on, mari-realize mo.